What's up, mga guys? Nandito pala kami sa dam ngayon para mamingwit ng pangpulutan. At ayan na nga, no, nakakuha na yung aking kadwa. Ay na, adda man pangpulutanan. At dito na nga, no, eh, wala pang dumadawi kaya nagpapadawi pa muna. At dito na nga, no, may kumain nga sa aking baniit. Kaya dinahan-dahan kong ingato. Ingato, ay, deta man, nakaala man ti tilapian. Adda manen ti itunon. Ayan na nga, no, binalik ko na naman siya sa tubig. Baka sakaling sila ay lalapit. Nini, okay ni na parayag. At dito nga, no, hinawakan ko na naman yung aking mahiwagang tulos. At dinahan-dahan bigla kong itinaas. Kunak no nagdakkel nga tilapia, naisalat kami lang gayam. At ayan, no, binalik ko na naman siya sa tubig. Kunak no dakkel nga tilapia, dakkel met gayam nga sanga. At dahil napaasa tayo doon, imbannikos ko na ti kannigid kannawan, ilabang ko, ilabang ko. Dito nga guys, no, ba, medyo wala nang kumakain sa mga aming pain. Siguro, nabsog da pay laeng. Dito nga sa part na to, medyo nagtaranta yung kasama ko dun sa kabila. Kasi may humila daw sa baniit niya. At nung ingato na nga niya, dalag ko challenge. At ako naman, dali-dali kong pinuntahan. Ito na nga pala yung nakuha niya, guys. Tingnan niyo mabuti. Haan met ket iparparayag, ah. <laughs> Ipakpakita na lang kano no kasano agbanniit ti daldalagen. Jo, daytoy ne. Pinuntahan ko na nga yung aking banniit kasi may humihigit. At ayan na nga, meron palang nakuha. Kaya pala hindi makatanga kasi may nakuha. <laughs> At dito, meron na naman akong nakuha. Kaya lang, nagbasit, kasla kaniam, nagbattit. <laughs> At dito nga, sunod-sunod na nga yung aking nakukuha dito. Ibagak kami ket mabisinda siguro. Talaga, mabisindan. <laughs> Adda manen, tilapia manen. May kayo tilapia, libre makan ditoy. At yun na nga, no, medyo mumalmalemen, sabalit gargaraw ti bulbulongen. Medyo agaw-awid nakon ta umay ko pirituen daytoy naalakon. Ta, nay, ammomon, nyo brown, may kan, inumen.